May isang maliit na bangka na nakatira sa isang maliit na lawa. Tahimik at payapa ang lawa. Araw-araw, pinapanood ng maliit na bangka ang mga pato na lumalangoy. Pinapanood din niya ang mga tutubi na sumasayaw sa sikat ng araw. Pero gusto pa ng maliit na bangka ng higit pa doon. Gusto niyang maglayag sa malawak na dagat. Gusto niyang maramdaman ang mga alon at ang hangin. Gusto niyang magkaroon ng isang malaking pakikipagsapalaran. Isang araw, may isang batang lalaki na pumunta sa lawa. May hawak siyang pulang bangkang papel. Ngumiti ang batang lalaki at inilagay ang bangkang papel sa tubig. "Sumama ka sa isang pakikipagsapalaran," bulong niya. Tuwang-tuwa na lumutang-lutang ang bangkang papel. Handa na ito. Magkakaroon na ito ng isang pakikipagsapalaran. Sinundan ng maliit na bangka ang isang agos ng tubig. Palayo ito ng palayo sa lawa. Makipot at mabilis ang agos. Nauntog ang maliit na bangka sa mga bato. Natakot ang maliit na bangka, pero naalala niya ang kanyang pangarap. Gusto niyang maglayag sa malawak na dagat. Maliit ang bangka, pero malakas ito. Sa wakas, lumawak ang agos. Nakita ng maliit na bangka ang dagat. Malaki at bughaw ang dagat. Humampas at tumalon ang tubig. Pakiramdam ng maliit na bangka, napakaliit niya. Inalon-alon ng mga alon ang maliit na bangka. Natakot ang maliit na bangka. Gusto na niyang umuwi sa tahimik na lawa. Biglang may lumitaw na palikpik mula sa tubig. Isang malaki at mabait na isda ang tumingin sa maliit na bangka. "Nawawala ka ba, maliit?" Natakot ang maliit na bangka pero nagsalita ita ito. "Gusto kong maglayag sa dagat," sabi ng maliit na bangka, pero napakahirap. Ngumiti ang isda. "Tutulungan kita," sabi ng isda. Lumangoy ang isda sa likod ng maliit na bangka. Dahan-dahan nitong itinulak ang maliit na bangka. Naglayag ang maliit na bangka, lampas sa malalaking alon. Ang dami niyang nakitang magagandang bagay. Nakakita siya ng masayahing dolphin na lumulundag sa hangin. Nakakita siya ng pamilya ng mga pawikan na lumalangoy. Sa wakas, napagod na ang maliit na bangka. "Salamat," sabi ng maliit na bangka sa isda. "Gusto ko nang umuwi." Itinulak ng isda ang maliit na bangka pabalik sa agos. Naglayag pauwi ang maliit na bangka. Masaya itong nakabalik sa tahimik na lawa. Nagkaroon ito ng isang malaking pakikipagsapalaran. Natutunan nito na kahit ang maliliit na bangka ay kayang gumawa ng malalaking bagay, lalo na kung may unting tulong mula sa mga kaibigan.